Dito muna tayo manood mga idol. Itong si Kuya, nagmikos-mikos ng kanyang paninda. Whoop. Ah, galing ah. Galing magpalipad ng kamatis.
ये आलू डाल दिया, प्याज, हरा धनिया, अदरक और ये टमाटर काट दिया।
At dami pang customer. Ay.
ये
Sibuyas na may dahon-dahon.
तीन
Kamatis.
जल्दी जल्दी काम करते हैं आपके सामने देखो, जल्दी जल्दी काम कर रहे हैं।
Yan. Ano kaya yan?
वहाँ भी लोग बोलते हैं आप तेज काम करते हो, तो वही नाम पड़ेगा।
Munggo kaya yan? At nilagyan ng kangkong. Hindi natin alam.
तीन बना,
Pwedeng kuan din.
एक बना रहा हूँ,
Pwedeng, ano ba ito? Corn.
और जीरो वाला 30 और 60 दिया।
Sili. Daming sili. Yan, paminta siguro yan. At saka asin.
नहीं, जीरो बिना मिर्च का है,
Kulang asin ba yan? Asin siguro.
60 उससे ऊपर है, 90 मीडियम है।
Bale yung isa ay walang sili.
वो 120 में
Ito namang isa meron. Dalawang flavor yung ginawa niya. Yan mga idol, ano kaya yan? Ha? Parang alam siya na mga idol. Parang ano lang ah. Hinalo ah. Oh.
अच्छा, हम खाने की
Special ingredient siguro niya. Bawal ipagsabi.
ना छोले में
Yun ang pinaka nagdadala ng sarap ng kanyang pagkain. Yan oh, mikos-mikos na oh. Yan. Halong-halo lang ah. Kuya, parang walang talbo-talbo dyan sa palibot kuya. Napakalinis ng paligid mo ah.
ये लिक्विड है, नींबू का लिक्विड कहते हैं ये।
Oh, ah. Yan, limon. Ah, badami namang limon nilagay ni kuya.
हमारा 100 चलता है ये 1203 का।
Asim-asim yan. Gustong-gusto siguro ng mga customer, may maasim na may maanghang. Yung isa, hindi niya lagyan ng limon. Yan, mikos-mikos na naman. Mikos-mikos. Ay, kuya. Dapat kuya, naglilinis kayo yung palibot mo. Daming talsik. Oh, ay, tapos na. Nilagay niya sa maliit na plato. Oh, mikos-mikos na naman. Oh, ah. Pinalipad na yung kamatis, oh. Oh, okay. May bumili na. Oh, okay. Ah, lagyan na naman ng kuan, sibuyas at saka mga dahon-dahon. Okay. Wala na, sili ba yan? Yun. Oop. Oh, tapos na. Ah. Di ko alam kung sa Pilipino to ay wala sirong bibili eh. Napakalinis po kasi ng Pilipino. Pero sa Indian, normal lang po yan.